Mas pinaigting pa ng DOST ang paghikayat sa mga kabataan na magkaroon ng interes sa science. Kasama sa inisyatibo ang kagawaran ang pagsasagawa ng National Youth Science, Technology and Innovation Festival. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pamosong linya ng bayaning si Dr. Jose Rizal na kumikilala sa kahalagahan ng kabataan sa lipunan. Kaya nakasentro ang Department of Science and Technology sa paghikayat ng mga kabataan na magka-interes sa science at pasukin ang larangang ito. Ayon sa DOST, nasa 174 researchers ang mayroon sa bawat 1 milyong populasyon sa bansa. Malayo sa bilang ng mga kapitbahay nating bansa sa Southeast Asia. Ang Malaysia ay mahigit 2,000 researcher at Singapore na mahigit 6,000 researcher sa kada 1 milyong populasyon.
I'm very excited because our youth has a lot of creativity. Walang hang up na, ay, siguro hindi pwede yan. No? Our youth would always look at things in a positive manner, which I consider, their approach I consider very important. They consider the pluses. Anong maganda dyan? Anong pakinabang dyan? And that's how we should think. And then, is it possible?
Binigyan din ng kalihim na kung mas interesado ang mga kabataan sa science, technology, engineering and mathematics o STEM, mas dadami ang mga researcher. Base sa datos, 23.24% o nasa 2.8 million lang ang mga senior high school students na naka-enroll sa STEM nitong nakaraang 2022 to 2023 school year.
Our hopes are very high, but we need to also make sure that they understand that science and business, entrepreneurship would go together. I think the strategy also is to have the private industry engage more in research and development. Yun yung talagang challenge. And that is why the DOST has been developing programs to encourage the private industry to engage in R&D.
Kasama sa pamamaraan ng DOST na mas makahikayat pa ay sa pamamagitan ng pagdaraos ng National Youth Science, Technology and Innovation Festival sa unang pagkakataon. Tiniyak ng DOST na magiging interactive ito kung saan samot-saring mga exhibit, seminar, games at marami pang iba na magugustuhan ng mga kabataan, pati na rin ng mga young at heart.
This is an avenue para makita na as early as elementary maintindihan nila na ang science and mathematics ay pinag-aaralan. Kasi isa itong instrumento para makabuo tayo ng mga proyekto, makasolve ng existing problems sa ating mga communities. Makita nila ang practical applications ng science and technology.
Libre at bukas sa lahat ang festival na magsisimula ng October 25 hanggang 28 sa PICC. Rod Lagusad, para sa Bayan.